Nay, ano, ayaw nyo lumipat, ayaw nyo umalis dito. Oh, ayaw mo talaga? Sure ka na dyan? Sure na sure, 100%? Oo.
Ano ba yan, Mika?
Oh. Kahit tulungan ko kayong makahanap ng malilipatan, ayaw talaga. Yan mga kapapi, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayun na, kamusta po kayong lahat? At ayun na, kasama na si Intoy,
Yes po mga papi, magandang araw po.
si Boogeyman.
Alright.
Magandang araw po mga kapapi.
Ay, grabe.
<laughs>
Grabe. Ayun na, kamusta po kayo? Dun sa mga bago sa aking channel ay pakiclick nyo na po yung subscribe button at meron tayong bisitahin dito yung sa nakaraang na-vlog natin, no, mga kapapi.
Apo.
Yung mag-iina na nandun sa gilid ng kanal.
Apo. Uy.
O, kaso may aso. Kumusta na kaya sila? Ay, makikiraan po. Ay, makikiraan po kami.
Yan, kaya mo yan hawakan.
Ayan. Oh, aso, laki. <laughs> Saan yan?
Agoy.
Ah, sa inyo yan? Oh, yan yung ano, si Jerome ba yun? Ang pangalan niya?
Wala tao dito, oo. Dala.
Tayo natin mga kapapi. Oh. Grabe ano, grabe yung kalagayan nila rito.
Bigbitan mo, naku, Diyos ko, baka makawala yung hayop.
Nay, kamusta?
<laughs> Ito po.
Kamusta na po?
Mabuti naman po.
Mabuti naman. Ay, grabe. Oh.
Nagagalit ang aso. Hey!
Gagalit ang aso.
Tataas ko muna to kasi.
Ano yan, Nay? Naglaba kayo?
<laughs> Walang mapaglagyan. Ang haba kasi.
Oo. Ang daming aso.
Hey!
Dami niyong aso, ano?
Oo. Ang aso namin matagal na. Itong mga puti, paalaga lang yan.
Ah, paalaga.
Mm. Yung kaibigan ko kasi umuwi naman ng ano, Palawan.
Opo.
Eh, yan. Kinupkup ko yung kanyang alaga.
Ah, kinupkup nyo.
<laughs>
Kup niyo rin po ito, alaga namin.
Ito na, tumatanggap pa ba kayo ng alaga? Meron pa rito.
Ito po.
Nay!
Kawal ka, kawal ka, kawal.
Ba?
<laughs> Okay ba yan, Nay? Hindi, joke lang yun, Nay, ano?
Ano ba yan?
Oh. Kamusta, Nay? May nakapag, ano na kayo?
Ang gulo. Aroy.
Nakapaghanap buhay na kayo? May bago na kayong business?
Ano po eh, dishwashing po yung binili ko. Kasi mahirap palang magluto dito, ganitong sitwasyon, no?
Oo. Dishwashing liquid ang tinitinda ninyo.
Opo.
Nasaan yung mga dishwashing?
Ano po yan, nire-repack? Yan ang kanilang bahay mga kapapi, oh. Ayan.
Yung iba po na i-deliver ko na. Ayun, may tatlong bata po dun sa loob.
Nay, ano pala pangalan niyo ulit?
Janet po.
Ate Jeanette, no? Nanay Jeanette. Ate, ito si Pogi. Ang pangalan mo, Pogi?
Janelle.
Janelle? Janelle ba? Janelle? Ano pangalan?
Rojen po.
Oh, Jen.
Rojener.
Muntikan na. Kay Jen eh.
<laughs> Hindi ba Janelle? Ah, hindi.
Janelle.
Okay. Kilala mo pa kami? Ano pangalan namin?
Papa Dins po.
Ito. Hindi mo kilala.
Kala.
Eh, ito isa. Hindi mo rin kilala. Ay, grabe. Hindi tinanda ang pangalan niya to eh.
Uwi na kami, Pops.
Uwi na tayo.
Yeah.
<laughs>
Ikaw na lang dito. Ikaw lang kilala eh.
Hindi, yan si Kuya Intoy mo. Oh, yan. Si Kuya Intoy.
Hi, Janelle.
Oh, ito si Kuya Boogie. No?
Janelle.
Oh. Andiyan si ano, si ate, ano pangalan niya?
Mika po.
Ate ano?
Mika.
Mika. Mika.
Nika.
Mika ba?
Mika.
Ah, Mika.
Mika.
Oh.
Mika. Kamusta Ate Mika? Ha? <laughs> Si Ate Mika talaga oh. Dinadaan mo kami sa pangiti-ngiti, Ate Mika. Ah, ha? Saan ka galing, te?
Kakauwi ko lang.
Ah, kauwi mo lang?
Hindi niya lang.
Saan ka nakipag-date? Ha?
Sa trabaho.
Ah, nagtrabaho. Hmm. Ayun ano, tawag dito. Kamusta na? Napanood nyo na yung vlog natin?
Opo.
Oo, anong masasabi niyo doon?
Hindi po masyado kasi ang dami kong gawa.
Ah, hindi masyado.
Tapos lobat naman yung ano, cellphone nila.
Ha? Oo.
Ewan ko kay ano, Princess. Sabi ko ay ano.
Mm.
Pero nakita ko po.
Ah, nakita mo na. Oo.
Maganda naman po.
Maganda naman. Ang ganda mo doon, Nay.
<laughs>
Maganda ka ba doon? <laughs> Eh si Ate Mika, nakita mo, Ate Mika? Hindi. Hindi mo pinanood? Ay, patay tayo dyan. Wala ito. Oo, mahina kami sa'yo, Ate Mika. Oo, Ate Mika talaga, oo. Ay, Nay, ano yung mga nakasabit na yun? Sa inyo rin yun. Yung mga bag, yan.
Ito po.
Oo.
Oo.
Sa inyo rin yan. Hmm. At pati yung mga gamit na ito, sa inyo yan.
Gusto ko na nga itapon, basa eh.
Oo.
Nabasa po yun ng ulan.
Hmm. Tapos, dito na kayo naghuhugas-hugas. Medyo mahirap nga kung magluluto kayo.
Mm.
Hmm. Tsaka malamok.
Mm.
Hmm.
Tsaka malang ano, maliit ang space dito sa loob.
Hmm. May nahanap na ba kayong ano, malilipatan ninyo o okay na kayo rito?
Gusto kasi nito mga to, eh, paayos na lang daw namin dito po eh.
Ah, papaayos nyo na lang.
Opo.
Ayaw nyo na maghanap ng iba? Ayaw mo na, Ate Mika?
Ay po ba?
Bakit?
Gusto mo dito? Eh, buti hindi nakakagat ka ng mga lamok-lamok.
Manhid na.
Ah, manhid na. Bakit gusto mo dito? Sige, ano, parinig ako daw. Bakit daw gusto mo dito? Ha? No.
Para <laughs> hindi na lumipat.
Para ano? Ha?
Para hindi na lumipat.
Ah, para hindi na lumipat. Oo.
Ganun lang naman talaga rason eh.
Oh, para hindi na lumipat tsaka pala lang babayaran, ganun. Ah, bali ayaw niyong mag, ano, tawag dito, natatakot ba kayo, Nay?
Mangupahan.
Mangupahan, natatakot kayo?
Hindi naman po.
Mm.
Sabi nga po ng kapatid ko yung tutulungan daw kami.
Mm.
Daw.
Tutulungan kayo ng kapatid mo. Mm.
Eh, payag naman po ako kaso sila. Ay, gusto po nilang maituloy kasi sayang, ginastusan din po namin yung yero.
Mm. Mm.
Gusto nila ay i-ano na lang po, ituloy na lang.
Ituloy na lang. Mm. Yun na nga lang kasi yung safety nyo.
Tsaka yun po kasing ano, yung <clears throat> sa kabila, dito pa rin po sila nagtatapon ng basura.
Mm. Mm. O, hindi na natin mapipigilan yan, Nay.
Hindi naman po sila maaano, mapipigil.
Mm, hindi mo na mapipigilan yan dahil
Kasi ano na, kaya ang naisip ko, lumipat na lang kami.
mm.
Ayaw naman ito. Ano,
Parang lumaki yung mata ni Ate Mika nung sinabi mong ano, lilipat kayo. <laughs> Eh, siguro may sentimental value ito kay Ate Mika, no? No, kaya ayaw niya lumipat.
andito yung mga pinsan niya.
Ah, sa lugar na ito.
Opo.
Mm. Eh kung lilipat kayo di...
Kanyang lagi niyang nakakausap. O
Dito lang din.
Oo, eh kung hindi.
di ano, dito lang din sana.
Dito lang sana na malapit.
Mm.
Diba, Ate Mika? Hmm. Kasi kung dito, mahirap. Mahirap rito.
Mm. Oo nga po eh.
Wala.
Tsaka sobrang masikip pa sa gagalawan.
Mm.
Mahirap. Ito nga po, yun oh.
Oo, ayun nga.
Yung lona po na yun na isa, parang may panibagong tao po naman nagmalasakit ng isang araw.
Mm. Mm.
Kinabit po nila.
Mm.
Kaso hindi po siya malaki pala. Makitid.
Mm.
Maliit pa rin yung naaanuhan, natatakipan.
Mm.
Dito lang. Parang hindi lang papasok yung ulan dyan. Kasi tanging ito lang po talaga yung sangga ng ulan eh.
Oo, tapos wala pa kayong pinto.
Eh paggabi po, pera nga kailangan pa ibaba.
Mm. Wala pa kayong pinto, di ba? Mm. Ano sabi po ng inyong isang anak? Napanood na ba niya yung vlog?
Hindi ko po alam sa kanya. Parang ayaw niya atang makita.
Mm. Ayaw niya makita? Ayaw niya makita ang alin ng vlog o ayaw niyang makita namin siya? Nandyan ba siya? Nasaan siya?
Nasaan na ba yun?
Nasaan? Ate Mika, nasaan?
Tingnan mo nga.
Andyan. Oh, pwede ba namin siya makausap?
Tawag. Tingnan mo.
Hmm. Pwede ba natin siya makausap para ano?
Jen, tingnan mo yung ate mo kung nandyan.
Oo, magkakilala tayo.
Kina Tita Aga.
Para ano ba?
Gusto siya kamong makilala ni Papa din.
Mm. Ayun na yun. Tinan mo yung ilalim nito.
Ito, mabait naman tong isa na to.
Oh, tinan mo yung ilalim na yan. Oh. Ba?
Yun, may aso rin doon.
Wala naman kayo nakikitang ahas dito, Nay.
Wala bang ahas dito?
Wala pa naman.
Wala pa naman.
Wow.
Baka may parating.
Baka may parating. Huwag naman sana. Oh, kasi mga kapap, may aso ko pa doon sa dulo.
May aso din ako doon sa dulo. Yun.
Paano kumakain yan? Nay, huwag mong palabasin.
Diyan po, bababa tapos pag ganun, iikot.
Oh, bihira.
Uy, doon ka lang, doon.
Ah, bababa ka pa dito sa, ano, sa kanal.
Oo, diyan. Tapos papunta siya doon.
Sinong nagpapakain?
Ako po, minsan yung maliit po.
Paano pala, Nay, pagka, halimbawa, ang lakas ng ulan?
Oo.
Paano dito? Kasi, ano to eh, creek to eh.
Oh, daanan ng tubig.
Malakas ang tubig.
Oh, di kayo nangangamba.
Na medyo yung iba pong basura, yun, natatangay.
Hmm. Yan, pakita ko sa inyo mga kapapi.
Yun, nakakatakot lang, malalim.
Malalim yung tubig. Eh, pakita ko sa inyo, ayan oh. Sa unang vlog kasi hindi ganang kita eh. Ayan, daanan ng tubig. Doon pababa. No? Napaka-delikado. Tapos ito yung kanilang itsura ng bahay. Dito. Ayan yung mga kawali.
Dito yung hugasan dito.
Oh. Saan na kayo naghugas na? Dito na. Dito na rin. Hmm. Pero at least eh, nakapagsimula na kayo nung ano, nung hanap buhay. Kailan kayo nagsimula po?
Nung ano po, nung ano, nung pagkaalis nyo.
Pag alis namin, anong ginawa niyo po?
Yun po yung ano, dishwashing.
Ah, bumili na. Nag-repack na kayo ng dishwashing.
Ayun, pakita mo nga na.
Hmm. Ano sabi, be?
Boto-boto.
Ha? Ayaw niya.
Ayaw niya. Alin ang ayaw niya? Ayaw niya kami makita? Ha? Ayaw niya kami makita? Paano pagkasabing ayaw? Ha? Ha? Ano sabi?
Ayan, ganyan. Gusto niya.
<laughs> Ah.
Ano daw, anak?
Yung sapatos ko?
Ano be?
Nasa loob na.
Ha? Hindi natuyo sapatos mo. Kung hindi talaga matutuyo yan kasi walang di na siya tamaan ng araw dito.
So pa,
Hmm. Ayun oh. Puro puno.
Puno.
Hmm. Ano sabi ni ate mo?
Ayaw niya daw.
Ayaw niya kami makita.
Ewan ko.
Ayaw niya.
Hmm?
Ano bang sinabi mo ba?
Hmm? Sabi ko, tawag siya.
Hmm. Ayaw niya. Hmm.
Hindi pa kamo si Papa Dins.
Ayaw niya nga.
Ayaw niya. O di, wag mo nang pilitin. Mahirap pag ayaw. <laughs> Hmm.
Ayaw.
Patingin niya ako na yun ng business ninyo.
Ayan, yung ganito.
Magkano po ang benta nyo rito?
35 ang isang bote. Isang ano to, 1 liter na to.
1 liter.
Opo.
Oh. Magkano po ang hango ninyo?
Sa kuha ko doon ano 20.
20. Tapos papatungan nila ng 15, no?
Opo.
Be, paki ano mo nga yung aso, be? Bakit siya umiiyak?
Hmm.
Hmm?
Umiiyak. Gusto ata ng Max Glow.
Umiiyak. Max Blue.
<laughs>
Hmm. Sige, dyan ka muna sa ano. O yan, para best friend kayo eh, di ba?
Yan. Mm.
Hmm. Tapos, nakailan na kayo niyan na eh?
Hindi ko alam yung ito saan ba yun? Ito yung dalawang ganito.
Mga dalawang ganun.
Nakadalawang ganyan na kayo, Nay.
Tapos meron pa isang puno.
Dalawang ganyan na absolute.
Ayan, sarado pa yung isa.
Ayan. Bali ilang container ang binili nyo niyan?
Bale ano po ito, 8 liters sa isang ganito kasi wala akong makuhang malaki.
Oo.
Ano sa junk shop. Puro walang takip.
Puro walang takip. Mm. Kumusta naman ang benta?
Okey naman po.
Okay naman.
Opo.
Nagtitinda pa kayo ng ano, paminta?
Opo, nandun po.
Andiyan pa yung paminta nyo?
Natabunan. <chuckles> Ayusin mo nga anak.
Tabunan. <laughs> Si Ate Mika talaga, oh.
Smiling.
Yung smiling face talaga si Ate Mika. Si Ate Mika ay 25. No, Ate Mika? Hmm. Kailan ka mag-aasawa? Ha? Ewan.
Wala pa po.
May papakilala sana ako sa'yo, Ate Mika eh.
Eto, 18. 18 pa lang to.
Ito, Ate Mika, oh.
Oh.
Kaka 18 roses ko lang.
<laughs> 18 roses.
<laughs> Ha? Oh. Yan ay, ano yan, binata.
Oo, binata.
Oh. Speechless si Ate Mika.
Pero pag ano to, pag umasta, senior.
Wow! <laughs> Senior agad pambihira.
Hmm. Hmm.
Hi, T-Mix.
Ay. Bahay daw, Ate Mika.
Mm.
<laughs> Hmm.
H.
Ayan na eh, ano, ayaw nyo lumipat, ayaw nyo umalis dito. Oh, ayaw mo talaga? Sure ka na dyan? Sure na sure, 100%? Oo.
Ano ba yan, Mika?
Oh. Kahit tulungan ko kayong makahanap ng malilipatan? Ayaw talaga. Bakit?
Kain dito lang sa malapit.
Oh, kahit dito lang sa malapit.
Ano?
Pamahal niya talaga siya dito.
Napamahal ka na ba dito sa lugar na ito? Sabi mo, di ba, Nay, ngayon pa lang kayo nagtayo ng ano, ng ganito? Dito? Mga ilang buwan na ba kayo rito?
Hindi ko alam magkano, ilan ba yun?
Di mo rin alam.
Isang buwan na.
Isang buwan?
Loko.
Hindi nga.
Linggo pa lang.
Linggo pa lang.
Linggo.
So okay ka na rito. Kahit na tulungan ko kayo makahanap ng malilipatan, ayaw ninyo. Ikaw, Nay. Tingin ka sa akin.
Kasi ano naman sila yung sinusunod ko.
Sila ang sinusunod mo, parang baliktad ata.
<laughs> Kung ano yung gusto nila.
Ganon? Sino ba ang ano, nanay?
Ano, lipat na lang tayo.
Ano po ba ang gusto ng isa?
Ano po ba ang gusto ni...
Ah, yung isa, oo. Ano yun, lilipat.
Oh. Gusto nung isa, yung lilipat.
Oo, lilipat.
Ayaw yung...
Saan ka susunod? Kasi yung isa ayaw, yung isa.
Oo. <clears throat>
Lipat na lang tayo. Ha?
Hindi kasi ako.
Eh di gusto mo malapit dito, di malapit.
Mm.
Ma!
Mm.
Hanap tayo ng malapit.
Kaya ayaw niya lumipat.
Bakit?
Kasi marami tayong nagastos na pera dyan eh.
Amo.
Lala.
<laughs> Ay.
Kaya pala.
Kasi marami kayo nagastos na pera dito.
Hindi.
Magkano ba nagastos nyo rito?
15.
15 pesos?
15.
15.
Thousand.
15,000? Ang laki naman nito, 15,000.
Sinungaling.
<laughs>
Sinungaling.
Parang hindi na maabot ito ng 15,000.
Dito nga, 30.
Baliw.
30?
Saan ang 30?
Po kasi dito.
Oh, magkano na yung yero eh?
Hingi. Marami po dito hingi.
Oh, di ba?
Oh, marami pang hingi niyan.
Oo.
Hmm.
Sayang daw yung pera.
Hingi.
Ah, so yun ang ano mo, Ate Mika, kaya ayaw mo.
Kaya na ano.
Gusto mo sulitin itong ginastos dito? Ha? Hindi, iniisip ko lang din kasi naman yung ano, yung safety ninyo.
Oo.
Siyempre, bilang isang ano, charity vlogger, gusto ko sana kayong ano, tulungan din makalipat. Hmm.
Ano.
Kanya nga lang yung isa naman ayaw naman na, ayaw akong makita.
Ayaw namang lumabas.
Oo.
Yun, payag yan. Gusto nga yun, lumipat kami.
Mm.
Nasisikipan din yun siya dito.
Mm. Eh kung siguro kung ayaw ninyo, hindi ano, irerespeto ko po ang inyong ano, inyong desisyon, no? At kung saan kayo masaya, edi ayun. At least eh, nakapagsimula na kayo ng negosyo ninyo, di ba, Nay?
Mm.
Mm. Malaking tulong ba yung negosyo, Nay?
Opo.
Malaking tulong. Mm.
Sobra.
Mm. May bigas pa kayo?
Meron pa naman.
Meron pa. Mm. Ilang araw ba natin hindi napuntahan sila, nanay?
Ano, nasa 1 week mahigit, no?
Mga 1 week na yun.
1 week ba, Nay? 1 week?
Meron din pa.
Mm.
Iniisip ko lang din kasi syempre parang di kayo mahirapan ba. Lalo pa sila Ate Mika ay dalaga na.
Mm. Diba, Ate Mika?
Dalaga na at syempre yung safety ninyo.
Safety ba? Safety.
Sabi nyo nga rito, delikado dito, di ba? Sabi nyo marami ditong mga gumagala-gala. Bukod pa doon ay delikado naman talaga yung lugar ninyo.
Opo.
Dahil eh, ano? Pero ano, kung ano po ang inyong decision ay doon ako. O, final decision na ba yun, Ate Mika? Okay na yun? Oh, ayaw daw talaga, mga kapapi. <laughs> O di sige po, ay na aking nirerespeto po yun. At si nanay naman, si nanay ay sumusunod sa kanyang mga anak. Parang baliktad na eh. Dapat ikaw ang sinusunod nila.
Opo.
Diba? Kasi ikaw ang nanay.
Ito si nanay.
Si nanay.
Mga ganun si nanay, oh.
Oh, si nanay. <laughs>
Sabunutan
Sabi ni
Bumawi, bumawi.
tuloy.
nanay. Umayag ka na kasi. <laughs>
<laughs> Hindi naman tayo po pwedeng mag-decide na ano, mga kapapi, hindi sila nagkakaisa.
Oo.
Baka tayo pa yung maging
Opo.
Sisihin.
dahilan para sila yung mag-away-away. Eh sa atin, gusto lang naman natin magtumulong. Tsaka marami rin kasi mga nag-comment na sana nga ilipat natin sila. Oh. Ayun. At eh, mga kapapi, nakapagbigay na rin naman tayo ng tulong sa kanila. Ay, ayun, irerespeto natin, no? Kung kagaya niya, maraming lamok.
Malamok na kasi ano, hapon.
Oh, malamok na.
Mick, di ka ba kinakagatan lamok, Mick?
Hindi ba kinakagat ng lamok?
Di.
Hindi. Ayos ito. Parang may, yung pawis mo siguro may lotion ng off yan.
<laughs> Oo.
No? Kaya hindi ka kinakagat ng lamok, no?
<laughs> Si nanay, oh.
Nay.
Nay. Oo. Oh, dapat ikaw ang nasusunod.
Oo.
Opo.
Kasi ikaw ang ilaw ng tahanan. Ba? Ayoko naman siyempre mag-ano kayo, mag-away ba kayo? <clears throat> O paano na, itutuloy na kami. Ha? <clears throat> Eh, ililipat ko sana sila mga kapapi ng tirahan eh.
Usap-usap kayo, tag-usap.
Kaso ayaw. Ayaw naman. Mahirap naman. Tapos yung isang anak mo, ayaw din ako makita. Ayaw ako makilala. <laughs> Oh, pero hayaan mo na, Nay. Okay lang yun. Okay lang sa akin. No? Ano pangalan mo, be?
Rogen po.
Rojen. Oh, si Rojen.
Roger.
Oh, sige na, Nay. Tutuloy na kami, ha?
Opo.
Pero kung pag-isipan ni Mika, O pwede.
Si Mika lang naman ata ang ayaw eh.
Si Mika lang ba? Si Mika lang ba? Ikaw gusto mo lumipat, Rojen?
Oo.
Gusto ni Rojen. Si Nanay, gusto ba ni Nanay?
Opo.
Si Mika? Ano Mika, gusto mo? Ayaw? Ayaw. Ganito na lang, Nay.
Ayaw talaga.
Iwanan natin si Mika.
Ayan ang maganda mo sinabi. <laughs> Joke lang, Nay. Joke lang. Joke lang, Ate Mika.
Joke lang pa. <chuckles>
Oo. Ay, yung mga joke na ganyan eh. Oh, kagaya niya, may nalipad na ganyan.
Gulat kayo, baka mamaya aswang.
Oo. Ayan, Ate Mika. Eh, sige, irerespeto natin ang inyong desisyon. No? <clears throat> So, mga kapapi, tutuloy na kami. At salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsama. At may negosyo na rin sila nanay. Okay na. Ayun eh, siyempre, respeto natin yung desisyon, di ba? Toy?
Siyempre, kasi baka mamaya, pag yung nilipatan nila doon, may mangyari, di tayo nasisi, di ba? Respeto, pero kung talagang gusto nila, mas maganda.
Hindi naman natin sila lilipat sa ano. Siyempre sa maayos.
Oo, oo.
Diba? Sa maayos na ano, sa safe sila.
Yung safe talaga.
Lalo pat yung mga bata. Ito si Rojen, malaki na rin. Si Ate Mika, dalaga na, tsaka yung isa niyang kapatid. Eh, ayun mga kapapi. O paano na, tuloy na kami ha.
Opo.
God bless po, God bless.
Opo.
Kapag-isipan mo, Ate Mika.
Pag-isipan niya.
No, bago magsara ang pintuan. Ha? Oh. Ha?
Pag-isipan mo na, te.
Oh, sige.
Oh, naman, oh.